Ayan. Magandang umaga sa inyong lahat. At itong almusal na to ay kasama na dito yung pananghalian kasi anong oras na. <laughs> Ganun tayo kumain. Bulalo, guys. Ayan. Bulalo yung ating ulam. Ito yung sa anak ko. Ayan. Ito yung sa akin. Pata ng baka yan. Pata ng baka, guys. Sarap yan, bulalo. Matagal nga lang lutuin yan, guys. Kahapon ko pa niluluto yan. Ngayon ko lang kakainin. Para lumambot na lumambot. Tapos sawsawan natin patis. At may with coffee. With coffee tayo. Ayan, coffee. Tapos may patis tayong may sili. Patis may sili. So, tara guys, may bagoong pa tayo. Ang ano, dagdag sakit sa bato. <laughs> May patis na, may bagoong pa. Aray! <laughs> Pero ang sarap, guys. Ayan. Nasawsaw muna sa patis na may sili yan. Tapos ngangata ka ng sili. Wow! Kamyas. At ito, yung luya. Sarap kainin yan, guys, yung luya. Kinakain talaga yan, hindi yan tinatapon. Kasi masarap din yan. Gamot din yan. Nanonood ako kay ano, kay Buhay, ano, Buhay Isla. Pero ako, hindi niya ako pinapanood. Okay lang. At least siya lang natutulungan natin. Ano na sila, mga big time na sila eh. Pero okay lang. Kailangan natin suportahan para meron silang matulungan. Kain tayo. Bulalo. Bulalo yun, guys, na may ano, kasi lutong bahay, lagyan ko ng kamyas. Ayan. Lagyan ko siya ng kamyas, tapos with gulay na, ang bulalo talaga walang gulay eh. Sibuyas lang at saka ano, ingredients, ayos na yun. Pero ito, nilagyan ko dahil lutong bahay, sariling luto. Pang sariling ulam, guys. Yan. Sarap yan. Tayo.
Sarap.
Introducing Westwind, a home that offers connected, healthy, and convenient living. With vast open space.
Kain na kayo guys. Mga ka-granite. Tayo. Sarap. Salamat nga pala sa dumalo sa bisita sa ating live stream kagabi. Si friend Susana, si friend Siopay, maraming maraming salamat. Ate Elisa, maraming salamat. <clears throat> At si Lauren Warrens, maraming maraming salamat sa iyo. At ito, almusal tayo. Ma'am Lane PH, maraming maraming salamat sa iyong suporta. Kain tayo. Kain na rin kayo dyan para sabay tayo. Masarap ang ulam natin. Yung ulam na yan ay hanggang mamayang gabi na yan. So makakatipid ka pa rin. Kung bawat kain namin, 100 ng ulam, tipid pa rin. Kasi ano lang yun, 280 plus. Ay, 280 pala yan yung isang pata ng baka. So hanggang bukas yan, may tira pa ako. At tira pa yung ulamin namin mamayang gabi at tanghalian. Sino magutom sa amin, kakain. Yun lang ang aming ano. Yun ang aming sitwasyon dito. So, ang sarap. Mapapagana ka talagang kumain. Kakain ka rin ng luya. Patanggal ng tak. Kasi malalasahan mo yung luya talaga. Ang sarap ng sabaw. Bulalong bulalo talaga. Kung ako sa baka, ito na lang lagi ang bibili nyo. Napakasarap, kaya lang matagal lutuin. Talagang gagastos ka ng uling.
Pag malambot naman na sila, ay tabi mo lang para bukas, kung hindi kayang ubusin, ilagay nyo sa magbukod kayo para doon sa bukas. Sarap. Tara guys. Kasarap ng sabaw. Ang pinakamasarap lang naman talaga sa pagkain yung merong kang sabaw. Lalo na almusal. Yung almusal na to hanggang siguro mga kamamaya kakain ako mga 2:00 na. Kasi kasama na yung tanghalian dito. Yun guys, oh. Sarap yan ngangat-ngatin. Yan, ngangat-ngatin mo. Yummy. Sasawsaw mo din siya sa patis para mas lalong yummy. Yung paborito kong pagkain, yung pata ng baka. Yung paa mismo. Sabit lang, gaan na lang. Ano, sawa ka na, Happy? Andiyan ka na? Kararating lang ni Happy. Galing sa galaan. Kakatok na sa pintuan. Ganyan yung Happy ko. So, pinakawalan ko muna siya para hindi na masyado malungkot. Halika na. Kasi lahat naman tayo nalulungkot. Kahit na hayop, nalulungkot. Kaya best talaga yung mapagbigay ka kahit sa hayop. Kailangan gawin natin yun. Kasi sila yung ating bantay. Nandun kasi, nakasandal kasi yung ano ko sa rice cooker, kaya doon ako sa likod nagsandok. Yan. Kulang pa sa akin yun. Ito sigurado busog na ako dito. May sabaw. Malakas ako kumain. Ayokong pabayaan yung katawan. Kaya pag alas 9 na, medyo gutom na.
Sarap ng sabaw guys. Very, ano, delicious talaga. Yun guys, maraming maraming salamat. May tubig tayo, yan. Gusto ko kasi pag kumain ako may tubig kahit na may sabaw. Kasi mga tatlong subo lang, tubig na naman ako. Hindi ako pipili yung walang tubig talaga sa harap ko. At kanina nakainom na ako ng herbal, yung guyabano. <clears throat> Tapos ngayon, nakalipas na ng 2 oras, nagkape na naman ako. Tapos sabay ko na dito sa almusal. Ganun ako. Kaya ang guyabano ay nakakapagpa ano, ng UTI, tanlad. Pinagsasama ko yun. Kahit sa kape, yun ang pinatutubig ko. Lasang tanlad, lasang guyabano. Wala naman mawawala kasi talagang kailangan yun. Herbal yun eh. Sarap. Ayun, may luya pa uli. Kainin natin. Tapos natin na tayo ng sili. Ayun, ang kain talaga. Kabos, hindi na kain. <laughs> Yun. Ito kasing pusa, malikot to eh. Sarap guys. Neng! Kulit mo ha. Kagatin ka dyan ni Happy. Happy, huwag kang kakagatin ha. Yun si Happy. Si Happy, tampuhin yan. Porket nandito yung pusa sa loob, siya gusto niya rin dito. Okay, talagang yung aso na yan ay, si Doggy talaga ay kinuha ko yan sa bahay lang talaga, sa loob ng bahay. Sa kama pa natutulog yan. Kaso, ano siya, yung medyo may kuto ngayon kaya hindi ko maitabi. Kailangan dyan paliguan ng maayos. Tirahan mo naman si Happy. Yan, kay Happy na yan. Sarap guys, malasa talaga. Pagka bulalo, malasa talaga. Busog na ako.
Ganyan ako kumain, napakalakas. Kasi yun ang gusto ng katawan ko. Yung kumain ng kumain. Kaya bigay natin, di ba? Sarap. <coughs> Hindi ko talaga ng pusa. Malikot yung pusa na yan. Ano alaga dito? Pusa, aso, rabbit, kalapati. Wala naman akong alagang kalapati kaso nagpupuntahan talaga sila. Ang sarap ng mga laman na kumakapit sa ano, sa buto. Yung masarap sa binti. Yan. Pati yung ulam ng anak ko, pinakikialaman ko na. Marami pa naman doon. May sabaw pa naman doon. May pata pa. So mamaya, sabaw na lang. Tapos meron jilian dilis. Pwede na yun. Dilis na. Busog na ako talaga. Gusto ko lang na magpasalamat sa inyo lahat. Ayun, ano nga. Si Shupay, maliit pa rin yung bahay. Pero ang pinakamalaking bahay, si Ma'am Lauren Gray, ano? Laki ng bahay niya. Ano siguro siya, yung American siya kasi asawa niya siguro kan. Ang bahay niya ay ano, 160K subscribers. Siya rin yung nagturo kung paano, meron din ako natutunan sa kanya na share niya na kung paano mag-apply ng sa YouTube pagka nakuha mo na yung requirements. Sarap.
Papasko na naman guys, kailangan natin ng budget. Ganun lang tayo, mga tao. Ang sabi nga nila, pambata lang yung Pasko, pero kailangan pa rin natin maghanda. Kahit na mag-isa ka, maano yun eh, sa anong blessed ba? So yun, maraming maraming salamat guys at nabusog na ako. Salamat sa inyo, saan man kayo sulok ng daigdig. Magandang umaga, magandang gabi sa inyo lahat. Bye-bye. Hanggang dito na lang ang ating video na to. At sana ay magustuhan nyo. At God bless and peace. Bye.